Tamayo, he is not authorized anymore to sign. Never mind the perception, because we're talking about the government of laws. Never mind the perception, because the perception is he's still the one. Pero sa totoo, if you go by the basis of the Constitution, hindi na talaga siya.
Ito ang inihayag ni Partido Federal ng Pilipinas President Attorney Leandro Verceles noong Miyerkules sa ikatlong episode ng Kapihan sa Metro East Media Forum na inorganisa ng Pamamarisan Rizal Press Corps. Sinabi ni Verceles na patuloy ang laban ng kanilang paksyon upang kilalanin ito na Commission on Elections o COMELEC bilang legitimate party kontra sa paksyon ni South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Junior na ani ay lumabag sa mandato at bylaws ng partido. Ang Partido Federal ng Pilipinas ay isang political party na binuo ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong ito ay kumandidato sa two thousand sixteen national elections. Ito rin ang partido na nagpanalo kay ngayon President Ferdinand Bongbong Marcos Junior na tumakbo sa two thousand twenty-two national elections matapos itong umanib sa kanila at inihalal bilang national chairperson ng P F P. Ang partido ay nahati sa dalawang paksyon, ang grupo ni Attorney Leandro Verceles at ang grupo ni Governor Reynaldo Tamayo Junior na nagigiran kung sino ba ang lehitimong grupo ng partido. Ang Verceles Group ay humalili sa grupo ni Tamayo nang matapos umano ang termino nito noong two thousand twenty-three. Ayon kay Verceles, hindi totoo ang pinapalabas at sinasabi ng kabilang partido ni Governor Tamayo na ang mga ito pa rin ang official set of officers ng partido sapagkat expired na umano ang dalawang taon ng termino ng mga ito. Sinabi pa ni Verceles na sa orihinal na konstitusyon ng P F P, ang isang termino ay dalawang taon lamang, ngunit ginawa umanong tatlong taon ng grupo ni Tamayo at ito ang inihain nilang kaso sa COMELEC. Paglilinaw ni Verceles.
We were uh, organized as of uh, October five, twenty eighteen by the COMELEC. Pagkatapos yan, dapat talaga two years ang term ng officers. So it should have expired on uh, October five, twenty twenty. But there was an election after that on September twenty eighteen, twenty twenty-one. Eh dapat yan sa constitution namin, two years lang yan. So September twenty-three, twenty twenty-three dapat expired na. Eh, those who you hear in the news now, and this is big news because uh, they see uh, Governor of South Cotabato, Reynaldo um, uh, Tamayo, and si um, Secretary General Thompson Lantion, and also the General Counsel uh, Briones, Josh Briones, they are now exercising the functions beyond the three-year, the two-year rule. Kaya lahat ng nangyayari po dito, pati yung mga alliances ni uh, ang With the Lakas, with the N P, with the N P C, et cetera, they are, ang tawag po dyan sa, sa legal na lengguwahe, ultra vires. Ibig sabihin, unenforceable. Kumbaga, walang base yan. Although, it is with the Partido Federal, however, the officers who eng-, who entered into that, into that alliance, they don't have the authority anymore. But of course, we can also ratify, but that's a different conversation altogether. So sa ngayon, we had our election. Of course, we also, um, uh, voted again uh, Presidente um, uh, Bongbong Marcos Junior as our, uh, national chairman. And we also voted there si, uh, uh, Congressman Sa- Sandro um, uh, Marcos as the national executive, um, uh, chairman. And then aside from that, then the people here before you are the new set of officers. So we are supposed to be here until December fourteenth, twenty twenty-six. Because we just amended the Constitution to make three years, but during that time, two years lang po yun.
Ibinahagi rin niya ang mga di umanong ebidensyang isinumite sa kanilang Comelec case.
Dito pala sa, dito sa Comelec case namin, yun, that is, uh, E M twenty-four dash zero zero two, ang pinaka-evidence namin dyan ay yung sila Tamayo, Briones at saka si Lantion, they submitted a fake, a fake constitution and bylaws which says three years. Kami mismo yung unang-unang co-, uh, constitution and bylaws, yan ang sinubmit namin. Two years lang yan. Sila naman, ang ginawa po nila, pinalit yung three, two years, naging three years, at yung pirma ng dating national pre-, president si Abubakar Mangelen, siningit doon, pati si Ryan Rivera, yung, well, patay na siya, at saka si Thompson Untion. Ang gin-, ginawa po nila, ah, yung Xerox copy ng uh, Constitution Bylaws, linagay po yung isang kopya ng superimpose ng, ng signatures, Xerox ulit, and yan ang sinubmit sa Comelec. Kaya, that is very serious.
Nagbabala rin si Verceles sa mga partidong nakipag-alyansa sa P F P Tamayo faction na ilegal umano ang mga nasabing kasunduan sapagkat wala nang mandato ang grupo ni Tamayo na nagpapakilalang lehitimong paksyon dahil nga lagpas na ito sa term limit.
Pinagpalabas po nila that they are still exercising the functions, pero sa totoo, hindi na. So the, the various political parties should realize that they are actually engaged in, uh, in, um, in legal transaction with Members who are no longer exercising their functions kasi po lampas na sa term of limits nila.
Pinabulaanan rin ni Verceles ang otorisasyon ni Governor Tamayo sa pagpirma sa mga napabalitang bagong alyansa ng federal.
Ito po ang administration party ni President Bongbong Marcos as of now. Kaya kung nakikita niyo po sa mga sa mga uh, news announcement, sa ngayon, nasa stage sila ng mga alliances, alliances eh. Hindi lang alam na these people, yung pumipirma dyan, si Governor Ro- Ro- Tamayo, he is not authorized anymore to sign. Never mind the perception because we're talking about the government of laws. Never mind the perception because the perception is he's still the one. Pero sa totoo, if you go by the basis of the Constitution, hindi na talaga siya.
Sagot naman ni Verceles sa kung sino ang kinikilala ni President Marcos Junior na paksyon ng partido.
Yung nakikilala ngayon ni B B M, and uh, to be honest with you, it is the group of Governor Tamayo. However, we believe that uh, there is some misinformation here because sa ngayon, the, apparently, they, there is a uh, attempt here to not tell the yung ano yung talagang totoo. That is why we filed a case with the Comelec um, uh, that was as of, uh, I believe, uh, I think it was um, March yata of twenty twenty-four, to gain the legitimacy of the new set of officers who were elected as of December fourteenth, twenty twenty-three.
Dagdag pa niya na mali kung sino ang kinikilala ng Pangulo sapagkat sila ay nakabatay sa mandato ng kanilang partido.
Hindi naman tama yun na uh, yung sino nga na-recognize because actually, we use the Constitution as ang base namin, nakalagay po dyan, we are a government of law, not of men. Susunod lang po kami sa Constitution, Constitution namin at yung Constitution, klaro-klaro, two years lang po, uh, two years lang po yun. So, that's the situation now. So, do not be just misguided by perception because that is not really how the Comelec will decide on the matter.
Ikinalulungkot pa ni Verceles na sa bibig pa mismo ng gobernador lumabas ang pahayag na hindi nito kinikilala ang konstitusyon ng kanilang partido at bababa lamang ito kapag may nakita ng tao na dapat ilagay sa pwesto.
Recent interview uh, of, I believe it was January twenty twenty-four, mismo sa bibig ni Governor Tamayo, he doesn't recognize the Constitution. Basta yung sa kanya, bababa lang siya sa pwesto kung meron siya nakita ng isang tao na kaya i-posisyon nila as the president of the partido. So, ibig sabihin, hindi sila sumusunod sa konstitusyon. Sumusunod lang sila sa gusto nila. Now, that is already, that is from his own words, of his own mouth. Lumabas po yan eh. That is now with the, with the Comelec for their appreciation. So, kumbaga, binabaliwala yung constitution nila. They've been uh, abusing it, and kami naman sa baba, we do not like that. Kasi before, ako, regional chairman, sila rin regional chairman.
And uh, nakikita po namin na mismanage ang, ang partido.
Naniniwala naman si Julio Cesar Aguilis na bilang political advisor ng kanilang paksyon na sumusunod sila sa nakasaad sa kanilang konstitusyon.
We follow the Constitution. That's the most important in any organization. That's the guiding principle of the party.
Ang nangyayaring girian sa Partido Federal ng Pilipinas ay kinakailangan ng resolbahin bago ang Oktubre one, kung saan ito ang simula ng filing ng Certificate of Candidacy sa darating na midterm election sa May two thousand twenty-five. Dahil kung hindi, maaari itong maging mitsa ng unti-unting pagkakawatak-watak ng Administrasyong Marcos. Leila Bonifacio, nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.